Sa loob ng palasyo, nakahiga si Haring Fernando sa kanyang kama. Nag-aalala ang reyna, ang mga prinsipe at ang manggagamot.
Haring Fernando, anong iyong nararamdaman?
Ako'y may masamang karamdaman, Valeriana. Ang puso ko'y nanghihina na.
Ama, kami lubos ay nag-aalala.
Ama, ano ang aming magagawa upang kayo ay gumaling?
Kamahalan, sinubukan ko na lahat ng aking nalalaman, ngunit ang iyong karamdaman ay tila hindi karaniwan.
Ayon sa aking panaginip, ang tuwing lunas ay ang awit ng IBONG Adarna.
IBONG Adarna? Saan po namin ito matatagpuan?
Ito'y nasa puno ng Piedras Platas ng Bundok Tabor.
IBONG Adarna, hindi ko po alam ang tungkol sa ibong iyon. Ngunit kung ito ay lunas, kailangan nating hanapin ito.
Juan, mga anak, kailangan niyo sundin ang sinabi ng inyong ama. Hanapin niyo yung IBONG Adarna.
Naglalakbay si Don Pedro sa gubat. Nakaramdam siya ng gutom at pagod.
Ako'y pagod na pagod na. Kailangan ko na magpahinga.
Dumating ang IBONG Adarna at umawit. Dahil sa awit nito, nakatulog si Don Pedro. Dumumi ang ibon at tumama ito sa kanya. Unting-unting naging bato si Don Pedro. Naglalakbay si Don Diego sa gubat, katulad ng kanyang kapatid.
Pedro, nasaan ka?
Nakita niya ang puno ng Piedras Platas at umupo sa ilalim nito. Nakatulog siya at naging bato. Naglalakbay si Don Juan at nakita ang isang matandang leproso.
Prinsipe, maaari mo ba ako bigyan ng kaunting pagkain?
Ito po ang aking baon.
Salamat, Prinsipe. Salamat, Prinsipe. Bilang ganti, matutulungan kita. Kapag dumating ang IBONG Adarna, sugatan mo ang iyong palad gamit ang pitong dayap. Kapag umawit ito, huwag kang matulog. Kapag dumumi ito, iwasan mo.
Maraming salamat po.
Nakarating si Don Juan sa puno ng Piedras Platas at sinunod ang payo ng matanda. Kinalaunan, dumating ang IBONG Adarna at umawit. Pinigilan niya ang kanyang antok at hindi siya natulog. Nahuli niya ang ibon at dinala ito.
Bumalik si Don Juan sa Berbanya kasama ang ibon at ang kanyang mga kapatid.
Nahuli ko na po ang Ibong Adarna.
Ito ay umawit ng isang kay gandang tinig na naging dahilan ng paggaling ng hari at bumalik na rin sa dati ang kanyang mga kapatid. Nagplano si Don Pedro at Don Diego ng masamang balak.
Ito nangyayari? Bakit ikaw nakahanap ng ibon?
Hindi ito makatarungan.
Tayo ay magiging bayani. Sasabihin natin ang hari na tayo ay makakahuli sa Ibong Adarna.
Ama Pedro, si Juan ay hindi makakasira sa ating plano.
Kinagabihan, habang natutulog si Don Juan bantay ang ibon, binugbog nila ito at iniwang walang malay. Pagkatapos, pinakawalan ang ibon na dahilan ng pagkawala. Kinaumagahan, naglakbay si Don Juan para hanapin ang nawawalang ibon at upang linisin ang kanyang pangalan. Sa kanyang paglalakbay, natagpuan ni Don Juan ang isang malalim na balon. Doon, nakita niya ang dalawang prinsesa.
Sino ka? Huwag kang lumapit! Mapanganib dito! Ako ay hinuli ng isang higante! Tulungan mo kami, Ginoo. Binabantay ako ng isang malupit na serpyente.
Ako si Don Juan, Prinsipe ng Berbanya. Narito po ako para iligtas kayo.
Ako si Juana, kapatid ni Leonora. Hinuli ako ng isang higante na nagbabantay sa akin sa loob ng balon. Ako si Leonora, anak ng hari ng kahariang ito. Binabantayan ako ng isang serpente sa ilalim ng balon.
Walang maaari kumuha kay Prinsesa Leonora. Ihanda mo iyong sarili. Lalaban ka sa akin.
Ililigtas ko ang prinsesa!
Nilabanan ni Don Juan ang dalawang halimaw at siya ay nagwagi. Habang sila ay tumatakbo sa kagubatan, napagtanto ni Leonora na naiwan pala ang kanyang singsing na galing sa kanyang ina at pinakiusapan si Don
Mga prinsesa, malaya na.
Salamat, Don Juan.
Juan na kunin ito.
Don Juan, maaari mo ba akong tulungan na hanapin ang aking singsing? Nahulog ito sa balon.
Gagawin ko po ang aking kaya, mga mahal na prinsesa.
Habang hinahanap ni Don Juan ang singsing, iniwan siya ng magkapatid.
Salamat,
Nagmadali silang umalis, takot na baka sila ay sundan ng serpyente.
Nakita ko na ang singsing. Nasaan lubid ko? Paano ako makalabas dito?
Matapos ang ilang araw, dumating si Don Pedro at Don Diego sa balon. Nakita nila si Don Juan na nakakulong.
Tignan mo, si Juan pala.
Mukhang nahihirapan siya.
Inilabas nila si Don Juan mula sa balon, ngunit sa halip na tulungan, pinagtulungan nila siya at iniwan siyang sugatan. Kinuha nila ang mga prinsesa at nagbalik sa Berbanya. Nagkunwaring sila ang nagligtas sa mga prinsesa.
Ma, kami po nagligtas sa mga prinsesa.
Oo, kami po pumatay ng higante at serpyente.
Naniwala ang hari sa kanilang kasinungalingan.
Talaga ba, mga anak?
Ngunit ang IBONG ADARNA ay umawit, isiniwalat ang katotohanan.
Ako sa inyo. Ako'y masaya para sa inyo.
Ako si Adarna, saksi sa lihim. Ang aking awit, tahimik at madilim. Si Don Juan, pusong malinis parang tala. Pinaglaban ang wagas, walang bahala. Si Pedro Diego, mga taksil sa layon. Sa gubat matinik, iniwan sa kahon. Ngunit ang awit ko'y taglay ang lakas. Ang katotohana'y sa dulo'y bumukas.
Nagpatuloy si Don Juan sa kanyang paglalakbay at nakarating sa Reino de los Cristales, kung saan niya nakilala si Prinsesa Maria Blanca.
Ikaw ay napakaganda, Prinsesa Maria Blanca.
Kailangan mong gawin ang mga pagsubok ng aking ama kung nais mong pakasalan ako.
Bago mo makasalan ang aking anak, kailangan mo mapagtagumpayan sa aking pagsubok.
Binigyan ni Haring Salermo si Don Juan ng mga imposibleng pagsubok. Ngunit, sa tulong ng mahika ni Maria Blanca, nagawa niya lahat ng mga ito. Matapos ang mahabang paglalakbay at mga pagsubok, bumalik si Don Juan sa Berbanya kasama si Maria Blanca. Ang buong kaharian ay naghihintay sa kanilang pagdating, ngunit may kalungkutan sa puso ni Prinsesa Leonora.
Don Juan, aking anak, maligayang pagbabalik. At sino naman tong kasama mong magandang dilag?
Siya ay si Maria Blanca. Siya ay lumigtas sa akin noong pagsubok ni Haring Salermo. Siya ang tunay kong pag-ibig.
Maligayang pagbabalik, Don Juan.
Nagulat si Don Juan nang makita ang kalungkutan sa mga mata ni Prinsesa Leonora.
Leonora, humihingi ako ng tawad. Alam kong nasaktan kita. Ngunit si Maria Blanca ang aking tunay na mahal.
Huwag kang mag-alala, Don Juan. Ang nakaraan ay nakaraan na.
Naintindihan ni Haring Fernando ang sitwasyon.
Leonora, ikaw at si Don Pedro ay magiging magandang mag-asawa.
Alam niyang kailangan niyang panatilihin ang kapayapaan sa kaharian.
Ang inyong pagsasama ay magdadala ng kapayapaan at sa ating kaharian.
Tatanggapin ko ang inyong desisyon, Ama.
Bagamat nasaktan si Leonora, tinanggap niya ang desisyon ng hari. Alam niyang ito ay tama para sa kaharian.
Maria Blanca, ikaw ang aking tunay na pag-ibig. Wala nang iba.
Don Juan, magpakasal tayo at mamuhay ng maligaya.
Nagtapos ang kwento sa isang malaking kasalan at pagdiriwang, kung saan nagkasundo ang lahat at namuhay nang mapayapa.